Yung costume na yan, bakit kayo nagagandahan?
Because of Miss Anna Feliciano! Dahil kay Tita Ana!
The living legend, Miss Anna Feliciano! Halika, Ana! Oh, birthday mo ngayon. Oh, kita mo. Akala niya, di namin alam.
Oo nga.
Oh, maiyak na siya, iiyak na siya. Akala binaliwala siya. Ikaw pa. Oh, alam mo lang kung gaano ka kamahal dito. Napakagaling ko. Magmula pa lang sa Wowowin, Willing Willie, Real Time, Big Time. Hanggang ngayon po, nandito para magbigay ng kasiyahan at magturo sa mga batang ito kung paano ang tamang pagsayaw at ang tamang ugali kung paano mag-perform sa harap ng camera. Yung nakikita niyo mga sayaw ng aking kanta, siya ho nag-iisip noon. It's your turn, Anna. Ano gusto mong sabihin sa lahat? At syempre sa mga taong naniniwala at sumusuporta sa'yo.
Um, unang-unang lahat, sa lahat, siyempre kay God. Siyempre.
Mm-hmm.
Pangalawa, ka, ah, sa instrumento ni God na si Kuya Willie.
Wow.
Maraming maraming salamat sa iyo kasi hanggang ngayon nagtitiwala ka pa.
Mm.
Kaya ano, inspired ako dahil sa binibigay mo pagkakataon sa akin.
Mm.
Ayun. At saka ano, gusto ko pasalamatan mm, lahat. Naku, mahal na mahal ko kayo. Yung mga staff, Cecil, lahat kayo. At saka siyempre, yung mga dancers. Grabe, ang babait. Mababait po sila. Talagang nakikinig sila sa akin. Lahat naman ng pagalit ko, hindi para sa akin, hindi trip-trip lang to. Para sa inyo, para may marating kayo.
Yan si Miss Anna Feliciano.